Kurt, Kurt! Naligo ka, Kurt? Na si Edwin, akong anak. Si Dan, si Didir, akong apo. Ilang silingan. Ni apod ni anak ni Jojo o ni Cecil. Kurt! Kurt, Kurt! Kurt, Kurt! Kurt, Kurt!
Tubig, di ba mahiwi?
Kurt, Kurt!
<laughs> Oh, mawi mo.
Musulod kina diha.
Dali, dali daw. Dali daw.
Dili.
Sulod.
Lagi dapat
Kurt, Kurt!
Kuan nga anak bata na.
Naipit.
Ipit dire dire dito nga side. Oh, sa kuan dito sa.
Kay?
Ah, ay! Ay.
Jump, jump.
Nahadlok na siya. Nahadlok na siya, nahadlok.
Alsa-alsa yan.
Ni alsa di ka dyan?
Di na <laughs> la man. Di na ko na challenge mas kay way chika. Di na challenge kay way chika. Dali.
Ah. Uy, napaday si Princess.
Wala, maligo ka.
Oh, dito may sa lawom.
Diri ko sa lawom.
Bay ko ni mga
Si Cecil, akong kuan, pinalay. Og mao ni ilang anak. Kani.
Oh.
Si Uy, napaday si kuan di oh, si Is Is.
Kantay sa is, kantay.
Kantay sa Is. Dali Is, asa naman ka Is? Uy, nanguhit ang palangga nako. <laughs> Nanguhit. Nanguhit ang among palangga, no? Jad, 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 jad. Di pa din nakabalo mo istorya?
Kabalo man.
Ah! Wala sa Jo. Jo, wala sa Jo ba? Ha? Sige, magkamao ka mo langoy?
Oh, kabalo me.
Sige daw, be.
Parilit me.
Sige daw, be.
Ah, kutalila.
Sige na pang uwan sa mo dito. Kay nag-video ko. Na si Hala, si Jo, si Jan Jan. Si Jan Jan, lawom kayo na diya Jan.
Mungipon do.
Ginoo ko Lord. <laughs> Ha?
Tungkara daw yan dira.
Hala, kisa na sinilas. Ha? Di man ni ako sinilas kang mama man ni mo ni.
Di ba naghatagan eh?
Si Dider.
May ko bantay mo.
Eh, mo ato pa mi dito magkuan, mag-video pa mag-video sa ako sa mga bata.
Ah, mo to sa.
Sige na, sige na.
Spring sa init mo?
Oh, sa init mi. Init na diha? Diha? Ah, dito layo. Sige na, sige na. Padilit na mo. Oh, sige, sige, sige. Maglumba mo? Maglumba? Ah. <laughs> Si Kwan. Pring pring na pod. Si Princess. Ha? Naaman me. Adto na me, adto na me. Adto na me spikas. Sige na, sige na. Ah! <laughs> Madidit. <laughs> Eh. Sige na, sige na, sige na kay. Adto na mi, magligo na mi dito sa init. Adto ta ditoan. Sa init. Ta. Dito sa init ba?
Grabe na rin mga tubig ba?
Uban. Biskwit? Sa balay, walay makaalalay, narang.